Pitong lungsod sa Metro Manila ang may mga barangay na sinasabing pinakamapanganib na lugar dahil po sa dami ng mga naputukan. Ayon po yan sa inilabas na listahan ng Department of Health.
Pinagbasehan po ng D O H ang naitalang firework-related injuries mula taong twenty ten hanggang twenty twelve. Nakatutok si J P Soriano.
Ito ang District two, Barangay one forty-seven East Tondo sa Maynila. Kasama ito sa listahan ng Department of Health ng most dangerous barangays kung ang bilang ng mga biktima ng paputok ang pag-uusapan. Pero nang puntahan namin ang barangay kanina, wala naman kaming nakitang nagpapaputok. Wala rin gustong umamin sila'y nagpapaputok. Pero kwento ni Lola Carmelita, sa dami at lakas daw ng mga paputok ng kanyang mga kapitbahay sa pagsalubong sa bagong taon, nagkukulong na lang siya sa loob ng kanyang kwarto.
Ako'y walang ginawa kundi magdasal na kahit manawari, makaraos ang taon ng tahimik ang lahat. Kasi nakakatakot eh.
Maliban sa Barangay one forty-seven sa East Tondo, nasa listahan din ng most dangerous barangays ang District one, Barangay one forty-six West Tondo, District one, Barangay one forty-eight hanggang two sixty-seven East Tondo sa District two, at District three, Barangay two sixty-eight hanggang three ninety-six sa Binondo, Quiapo, San Nicolas at Santa Cruz. Sa Quezon City naman, anim na barangay ang nasa listahan. Kasama rin sa listahan ng ilang barangay sa Mandaluyong, Valenzuela, Las Piñas, Marikina at Pasig.
Pinagbasehan namin dito ang report na nasa database ng Department of Health from twenty ten to twenty twelve. Kinuha namin yung mga barangay na hindi bababa sa dalawa, not lower than two cases, upang bigyan ng pansin at pagtulong-tulungan natin na kung kayo naghahanap kung saang lugar, dapat kayo magbantay, dapat kayo magkumpiska.
Ikinagulat naman ng chairman ng District two, Barangay one forty-seven East Tondo, na kasama ang lugar niya sa listahan. Aminado siyang tuwing bagong taon ay may nagpapaputok sa kanilang barangay. Pero di na raw ito ganun karami gaya ng dati at di na rin daw ganun karami ang napuputukan sa kanila. Ngayon, may nakahanda na rin silang fire hydrant hose sakaling magkasunog.
Actually, sa barangay namin wala po talaga eh. Baka sa ibang barangay po. Pinagsasabihan namin yung mga bata, ang mga residente dito na kung magpapaputok, maaari doon lang sa open ano, space sa labas para maiwasan ng disgrasya.
Hanggang kaninang alas sais ng umaga, umabot na sa one hundred seventy firework-related injuries ang naitala ng D O H. one hundred sixty-four sa mga ito ay nasaktan dahil sa paputok. Isa ang nakalunok ng Watusi, lima ang tinamaan ng ligaw na bala. J P Soriano, nakatutok, twenty-four oras.